Pitas tayo ng kamyas, guys. Dami yung bunga eh. Ito ang lalaki na oh. Sayang kasi naglaglagan oh. Oh guys oh. Ang lalaki ng nangalaglag oh. Oh. Ang grabe lalaki eh. Oh. Naglaglagan. Yan guys oh. Kunin natin yung mga malalaki na. Pinangangatngat na nga ng ano yung iba oh. Ayan guys oh. Sayang oh. Diba? Nalalaglag na lang. Oh. Dami. Piliin natin yung malalaki, guys. Ayan oh. Malalaki. Yung malalaki lang ang kunin natin. Bilad ko, ibibilad. Naglaglagan. Diba guys? Ayan pa oh. <laughs> Ang laki. Sa taas guys oh. Akyatin natin. Akyatin natin guys. <laughs> Yan na, nasa taas na ako. Ayan guys oh. Ang lalaki. Uy, grabe ito. Guys, <laughs> laki. Ang tataba pero buyag. Oh. Ang dami. Ang daming biyaya. Yung malalaki lang ang kunin natin. Hinog na nga yung isa. Hinog na siya. Taas marami. Baba mo ako. Ayun guys, oh. Dami sa taas. Susungkitin ko na lang. Putik.
Ayan. Sipitin natin, guys. Ito. Ayan, guys, oh. Ayan. Ayan. Ito, malaki. Ayan. Pulutin mo, Tam. Yung malalaki, Tam. Ayun, naglaglagan kasi pag sobrang laki na eh. Ayan. Buruhin natin o kaya ano. Pag sinipag ako, gagawin kong candy. Ow! Doon sa taas, oh. Ayun, oh. Malaki, guys. Ayan. Dami na. Ay, maliliit na sama. Saan pa yung iba? Ano? Taas. Ito, guys, oh. Ayan, oh. Dami yun. Ito, guys, oh. Ito. <laughs> Dami. Lalaki.